Hello to Miss A, guys! Kakagising ko lang at look, fresh na fresh ako dahil pagkagising ko, diretso talaga ako sa CR kasi wala akong ligo for 2 days. Kaya niyo yon? Yes, kaya ko yon. At syempre may nag-comment sa atin, naregaluhan natin siya ng isang video reply. Sabi niya, host Miss A, more the day on your life at ulam of the day pa Miss A na video, nakaka-relax mga content mo. Thank you! Hollywood! Sino ba nagpadala nito, oy? Si Lenche, Lancheng, Rancheng. Ay, sorry, I am Cheng pala. Guys, nandito si Nanay sa labas. Nanonood siya ng dumadaan. Binibilang niya yung mga kapitbahay naming dumadaan at mga tao dito sa Agapito kasi taga-census talaga siya. Halika na dito, kain na tayo. Ayaw mo ba akong kasabay kumain? Ang tagal na natin hindi kumakain together. Hindi pa tayo nakakapag... Halika na. Guys, this is my nanay. 71 na siya. Ay, 72. Ay, 72 ka na ba?
21 lang pag
Ako ka na doon. Dalian mo na. Ang tagal naman hindi magkasama ni nanay. Wala siyang content sa akin. Puro pakita ko lang siya. Naipakita na natin ang ating ulam of the day. Anong ulam? Anong tawag dyan?
pork steak.
Pork steak po ang ulam namin. Medyo marami siya kasi sinasahog namin sila Marvin, si Mavin, sila Rachel, si Kyler, tsaka si Kiefer. Eh kaso parang ang ingay ng aso! Ay! Ang pangalan ng tumatahol na yon ay si Georgia. Ay, si Mayon pala. Yan, kakain na kami. Yan lang ang ulam namin. Sa mga nakakapansin po sa video ko na minsan tatlo ulam namin, apat na ulam namin. Ngayon isa lang kasi nga wala kami natira sa mga nakaraang araw. Tsaka, sa mga nagtatanong po sa akin nung birthday ko, ano pong inihanda ko, hindi po ako naghanda sa loob ng bahay kasi parang tamad-tamad na rin ako. Tapos sa labas na lang kami kumain ng iba't ibang mga group of friends ko. Actually, ang dami pang mga group of friends ko na hindi ko nasamahan. So, teka lang <coughs> mag-ano lang kami, what I call this, kakain lang kami. Maghahain lang ako, tas kwentuhan. Wait. Ay, ayan na pala. Hello to Miss Ata, guys. So, nakahain na kami at nakikita ninyo na isang kaldero ang uubusin namin ni Nana. Hindi ka nakikita sa ano, sa video. Nay, dito ka sa tabi ko, gumilid ka pa. Isa, yan, diabetes kasi si Nanay. Ingay naman ni Mayon eh, kasi wala yung ano niya eh. Shh! Shh! Isa. Nay, anong masasabi mo pala sa akin kasi 40, ilang taon na ako? Nakalimutan ko na ilang taon na ako. Ilang taon na ako?
46.
Uy, 46 ang OA mo sa 46!
Hindi ako 40. Si ate yun, ang OA mo.
Ay, 45.
Ba't pinatanda mo ako? Nay, grabe na matanda na ako, Nay, no?
Nga!
Pia, ay, ikaw. Isa. 46 na ako, Nay. Ano masasabi mo sa akin?
Wala.
Tanda na ako. Pwede na ba akong mag-asawa? Nay?
Di mag-asawa ka.
Pwede na daw. So, lahat ng nanonood nitong vlog, mag-asawa na daw ako. So, mag-i-entertain na po ako ng mga nanliligaw. Sige na, mag-comment na kayo please. Sa mga bagong dating po at bagong nood nito, ang ulam namin ay pork steak. Luto ni nanay, yan lang ulam namin. Na ikaw, kaya ang birthday mo? August.
August 5.
So, ano ka na? 71. Si nanay, 7. Pia! Ay! Nay, paano pag sinabi ko sa'yo na may boyfriend na ako? Ano, hindi ko lang pinapakilala sa'yo, Nay, na 3 months na kami. Ano masasabi mo? Okay lang?
Hindi lang kaya ka.
Ang OA kasi ng mga... Kasi gano'n na yung sa isa lang yung sagot eh. Tabaan mo. Sarap ng ulam namin, guys. Grabe yung kanin naman, nandito naman lahat. Parang sabihin, diabetic ka na nga na. Ang dami pa pang kanin. Konti lang kinakain ni nanay, guys. Ganito lang.
Isa! Oh! Para kang bago.
Alam mo si Pio ang ginagawa niya? Inaano niya si nanay, yung legs ni nanay, binubona-bona. Kinakaldag ni Pio yung legs ni nanay. Nay, bukas ako magluluto. May malulutuin ako.
Anong luto mo?
Creamy chicken. Gusto yun ni Kyler, ni Keeper eh. Creamy chicken. Mushroom. Gusto niya yun, di ba? Yung niluto ko dati. May nararamdaman ka ba?
Wala. Anong nararamdaman ko?
Mas ano yung naninikip yung paghinga mo. Inuubo ka, nilalagnat ka, sakit katawan mo. Sa sigurado ka ba na wala kang nararamdaman, Nay? Alam niyo ba guys, si nanay madalas naiiwan ko siya dito sa bahay. Anong pakiramdam na mag-isa lang dito? Ha?
Ay, pakiramdam ko.
Wala ka bang, hindi ka ba natatakot, gano'n? Ako nga pag naiiwan ko siya, naiisip ko parang natatakot ako kasi nga wala siyang kasama. Paano kapag may naramdaman siya, tas inatake ka sa puso, yung mga gano'n, Nay. Babagsak ka sa... Natatakot ako, Nay. Sumama ka na lang sa akin sa paglabas-labas ko. Rampa-rampa. Manlalalaki tayo. Gusto mo ba? Nay? Sumagot ka kasi ng maayos. Ang hirap naman ito. Kaya ayoko mag-vlog.
Di ano ba? Bakit kailangan pa ba i-vlog yan eh?
Sumama ka sa akin. Sama ka sa akin, manlalalaki nga tayo. Nay.
Sasama ka tanga talaga.
Tapos na ako. Na magiinom kami nila Toto mamaya.
Sana naman, puro na lang kayo inom.
Madami pa kasing alak na natira guys doon sa aking handa. Hindi na ubos lahat. Andito oh, yung kahon. Sarap no? Ay parang may kulang dito sa niluto mo. Parang may alat na, maalat na ano, na something. Ay. Guys, comment kayo kung ano ang ulam ninyo. Kung masarap. Kasi gusto niya ah, si Pia ah. Dapat ka pa. Okay na. Yum. Wala na ako, Nay.
Ayoko na.
Okay lang yan, guys. Ito lang yung talagang comment. Gusto ko lang i-vlog. Para kamustahin niyo si nanay. Okay naman siya. Nonchalant talaga ang mudang. O, sabihin mo na, kain na kayo.
Kain na kayo.
O, ganun lang. Pag inutusan ko siya, tsaka siya
Ako matulog na.
tsaka lang siya magsasalita pag inutos ko kung ano sasabihin niya.